Guys, ngayon ay magluto po tayo guys ng sinigang sa lemon. Ito na po ang aking beef, ang aking talong, rabanos. Ito po ang aking mga sangkap guys. Ito po ang aking lemon, kamatis, at saka lagyan natin ng repolyo guys. Madaming repolyo ang ilagay ko guys kasi gusto yan na ni Aiten. Gusto yan na ang repolyo guys. Yan, ilagay ko na guys ang onion at saka garlic. Ilagay ko na lang silang dalawa at para sabay sila maluto. Tapos ilagay ko na ang kamatis. Yan, ilagay na natin ang ating beef. Malambot na yan guys. Ang bango guys, ang bango. Nasubukan nyo ba guys sa sinigang ang ilagay nyo guys ay lemon? Masarap yan guys, ang lemon. Yan, maglagay ako ng patis. Yan, ilagay ko na guys ang sabaw kanina ginpakulo ko guys. Ito ay malinis ito guys. Ang una kulo kanina ay gintapon ko. Ito po ang ikalawang kulo. Yan, haluin natin ang ating baka. Sunod, lagyan natin ng Knorr cube nga baka para may lasang baka guys. <laughs> Tingnan natin, nagkulo na siya. Oh, nagkulo na siya guys. Tapos ilagay ko na guys ang labanos. Labanos, mustasa, sibuyas, kamatis. Yan ang ating yan, ilagay ko na din ang talong. Luto na yan ang ating ano guys, labanos. Ilagay na natin ang talong. Talong, talong, talong. Yan, maglagay na ako guys ng asin. Lagyan natin ng halaya salt. Healthy, healthyhan tayo guys. <laughs> Black pepper. Masarap kung marami. <laughs> Ilagay na natin ang lemon, lemon, lemon. Tikman natin guys kung ano ang sabor, anong lasa. Ah, ang sarap. Ang sarap guys. Yan, ilagay na natin ang ating ano guys, ang ating siling haba. Putulin ko lang guys kasi mahaba. Yan, para maanghang, masarap. Yan, lagyan natin guys ng repolyo. Ilagay na natin kasi luto na yan guys. Yan, ito na guys oh. Ang sarap. Yan po ay luto na po yan guys. Close na natin ang stove.